Ayan mga kasipit, ito po yung kubo ni Boss J. Ayan, madulas oh. Ay! Ayan po yung kubo ni Boss J. Ay, grabe. Bog. May gripo pa si Boss J dito. Jeez. So, marami din po tayong memories dito sa kubo na to. Dahil tuwing nag-harvest po kami dito eh, po kami tumatambay. Andar pa ba to? Wow! Andar pa, no? Lakad din eh. Ano? Silang kiripo. Palaisdaan. So, hindi na po kailangan magkaroon ng ano, nawasa. Hindi naman po kasi umaabot yung nawasa dito. Kaya, usually, yung mga tao gumagawa ng gripo para hindi na sila higib sa malayo. Ayan, oh. Grabe. Mm-hmm. The same time, meron din pong solar yung kubo ni Boss J. Ayan, oh. Solar panel. Solar system. O yung palaisdaan ni Boss J. Ayan, oh. Whew! Good morning, good morning mga kasipit. Wala pong masyado nag-harvest ngayon dahil malubog. Pangit po yung panahon. This ano. Ayan, madamo. Madamo po mga kasipit. Dati hindi mo lumaba yung damo dito. Ngayon, sobrang haba na ng mga damo. Dahil nga tag-ulan. Mas mabilis silang humaba at saka walang masyadong dumadaan po ngayon so far. Hindi po kagaya dati maraming dumadaan dito. Ayun, parang na-abandon na rin paunti-unti yung mga lugar dito po sa aming lugar. Eh, unti-unti yung mga tao lumilipat po ng location dahil sa sobrang layo ng access sa mga daily needs. Po yung pilapil dito mga kasipit, mataas po yan kasi ayun, on pala pa yung tubig ko. Taas po yung pilapil dito kasi eh, lumalaki po kasi yung tubig dito. Connected po yung ilog na to sa dagat kaya mas malaki po yung tubig. Ayan, lakad-lakad tayo dito sa putikan. Samad, sabi nga niya, no. Ano? Grabe. Psst. Kailangan maingat tayo dito mga sipit dahil delikado. Kang delikado na naman tayo. O bakit ba kil... Ah!
Yan. So mga nagtatanong po kung magkano po yung lupa po dito sa aming lugar, yung farm, no? If I'm not mistaken po, sa one hectare po niya na ano, one M. Depends po sa location. That's uh, which is good for us para matuyo po agad yung daan dito po sa aming lugar. And ito po yung current o yung update po sa palaisdaan ngayon. Napakaganda po ng weather ngayon. Ito po yung view and ambience natin dito. Grabe, ano. Sobrang lawak po ng farm ni Boss. Boss Elvis, ayan. Kay Boss Elvis po ito mga sipit. Ito pong farm na to. Setting up your proper expectation, if I'm not mistaken, around more than twenty to twenty-five hectares po yung palaisdaan niya dito. Mula dito hanggang dun sa dulo. Ayan. And by the way, yung banda po dito, pinaka-boundary po ng mga palaisdaan dito sa amin ay nandyan po. So, kung mag-move forward ka po papunta doon, papuntang Macabebe, papuntang Sasmuan, Lubao, halos po yung mga dyan ay nagpapaano na sila, nag-aalaga po sila ng mga bangus dito po sa Capiz. Yan po yung pong may bako na yan. Zoom po natin mga kasipit. Po mga sipit, yung pong may ano na yun, yung mga heavy equipment na yun, yung may bako. Sa part po na yun ay mga bangusan na po yung mga inaalagaan dyan mga sipit. Pero dito po sa ano nito, sa lugar po namin yan. Ito po yung pinaka-last na palaisdaan, if I'm not mistaken. Uh, usually ay inaalagaan po nila ay sugpo, alimango at saka mga banami. Pero mag-move forward ka po banda doon kasi kung susulong po tayo papunta doon, wala po kasi tayong drone eh. Puro palaisdaan pa po dyan mga sipit. Ayan si Doggy oh. Mataas ng mga ano nila dito, mga prinsa, ayan oh. Ito naman po yung kubo. Ayan oh. Ganda ng kubo pero so far wala pa pong nag-i-stay dito. Baga ito ano lang, pahingaan lang, stop over. Kung mag-stop over ka and then dito sila mag-rest, so papahinga. You know. Mag-relax dito mga sipit. You know. Po si Apo Roque Senior. Hakot po ng kawayan, ano. Kakarga niya daw po mamaya sa bangka. And then dadalhin doon sa pinaka-primary bahay. And then after that, gagawin po yan panggatong.
O karamihan po sa mga tao dito dahil marami naman pong mga kahoy-kahoy para mas makatipid, eh, magamit po sila ng kahoy, which is good. That's gonna, that's the ano, yun po yung tawag dito, pinaka primitive way kung paano po magluto yung mga tao before. Pero ngayon, yung mga tao kapag ka nagkakahoy na, nahihiya sila eh. Which is incorrect. Papunta na po tayo sa ating farm, no? Katabi lang po kasi natin yung farm ni Boss Elvis tsaka ni Boss Jay. Kaya anytime, kaya harvest po sila. Pwedeng pwede po tayong lumipat. And ito po yung farm natin. Ito yan, meron pong maliit na ano dito, no? P B C. Grabe, ganda ng tubig, oh. Linaw, finally. Which is good po sa mga alaga natin, mga crabs and mga hipon. Nilagyan po nila ng maliit na P B C dito dahil nag-harvest po sila dito. Harvest sila dito sa palaisdaan ni Boss Elvis. So para po hindi po masira o mapitas yung pilapil, nilagyan po nila ng P B C, magbawas ng tubig dito, and then dito po yun ito transfer. Ayan, gaya nito po si Kakumpo at si Mang Duman. Ayan. Iikot-ikot din po sa kanilang farm. Yan, ino-observe po nila mga pangyayari po dito. No, lakas yan mga sipit, oh. Ito po yung bahay namin dati mga sipit, eh, no? Unti-unti nang nalulusaw. Dahil nga sa ano, sana pong nakatira at the same time eh mapabayaan na rin. Doon na po tayo sa bahay na pinanap, pinamana po ni grandmother and grandfather, no? Ito naman po yung sa loob niya mga sipit din. Sorry po mga sipit, madumi yan. O mga sipit, yan po yung update natin sa farm ngayon, sa palaisdaan po dito sa aming lugar. So, according po sa kalooban ng Panginoon, by December, eh, makapag-harvest po tayo ulit sa mga alaga po natin ng mga crabs and mga hipon or po sa palaisdaan. Kasi so far, eh, bago-bago pa lang po yung mga alaga natin, mga one month pa lang, maliliit pa mga sipit. Kaya, uh, kailangan po nating mag-wait or maghintay kasi ganoon naman po talaga, parang palay lang po ito for about four to five months doon po talaga hina-harvest yung mga alaga natin dito sa palaisdaan. Kaya kalma-kalma lang. So far, binabantayan, i-observe po natin yung ating palaisdaan, especially po yung mga alaga natin every day. So, every day po yung pag-aalaga nito. And like that, oh. Kasipit, kita nyo ba sila? Iniikutan po nila yung palaisdaan. At the same time, kinakapa po nila, tinecheck po nila yung mga alaga nila dito. Every day po yun or every week. It's either twice a week or once a week, mga kasipit. Depends po sa kung gaano nakalaki yung palay, mga ano mo, mga alaga mo sa palaisdaan. So, yun po mga sipit. If you have any questions po about this video, please comment down below. And by the way, thank you so much for watching and be safe always. Please do like and subscribe as well. Have a good day and bye-bye for now. Thank you.